Si uh, Ma'am Chenel Dominguez mula po sa PAGASA, kasama na natin. Ma'am Chanel, good morning.
Magandang umaga din po sa inyo at magandang umaga din po sa mga taga-subaybay po natin para sa ating weather update. Sa ngayon, yung low pressure area na binabantayan po natin sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay patuloy na pong lumalayo ng ating kalupaan at ito'y huling namataan sa line four hundred sixty kilometers west ng Coron, Palawan. Mananatili naman po mababa yung chance nito na maging isang ganap na bagyo. Pero inaasahan po natin yung trough or yung extension nito ay magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Mimaropa, Bicol Region, Batangas at Quezon. For Metro Manila and the rest of our country, asahan naman po natin yung mainit at malinsangan po yung tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi. Para naman po sa ating heat index forecast ngayong araw, inaasahan po natin sa Metro Manila forty-one to forty-three degrees Celsius at ang pinakamataas po natin possible na maitala ay forty-five degrees Celsius dito po ito sa may Infanta, Quezon. So ngayon po, wala naman po tayong nakikita na possible na next na low pressure area dito po sa kesa dito po sa binabantayan po natin. Possible po, easterlies na po ang umiral sa mga susunod na araw. At yan po muna latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po, magandang umaga.
Ch- Chanel, yung pag sinabi nating easterlies, ano yung uh, inaasahan nating uh, temperatura?
Yes po. Ayun po, usually po yung katulad, uh, same pa rin naman po dito sa Metro Manila. Ang naiba lang po kasi ngayon po, yung heat index din po natin, ganun pa rin naman po. Ay yung uh, pinaka-naapektuhan po kasi nito yung Visayas at Mindanao. Kaya kung makikita din po natin sa forecast po natin ng heat index, wala din po masyadong danger level na naitatala po dito sa Visayas at Mindanao, dulot po sa pagdaan din po nitong low pressure area natin.
Tapos, ano ito, mas magiging maulan na ba tayo? Magtutuloy-tuloy na yung pag-ulan?
Ay hindi po. Inaasahan lang po natin, uh, magiging mainit at malinsangan pa rin naman po. Pero mataas na po na chance yung mga localized thunderstorm o yung mga panandaliang pag-ulan do sa hapon at sa gabi.
Thank you. Maraming salamat, Ma'am Chanel. Magandang umaga.
Salamat din po.
Si Chenel Dominguez mula po naman sa PAGASA.
Magandang umaga.